Good morning! Maayong buntag! Nakatulog ba ang lahat? Oh, hindi nakatulog dahil umasa kayo. <laughs> Charot lang. Good morning, good morning, good morning, guys! So ngayong araw na to, papakita ko po sa inyo kung ano yung mga ginawa namin kahapon na sobrang busy yung itsura ko. Ayan na. Ito yung minower ni Bimbo kahapon. Ayun na siya. Sobrang linis na dito. Hindi mo siya malinis pero ang sarap talaga tingnan pag bago yung tawag nito. Bagong cut yung grass. Halika, Amanda. Ayan o. Diba? Sobrang lawak tingnan, sobrang malinis tingnan. Diyan, doon naman di pa masyadong tumutubo yung mga carabao grass, pero dito halos lahat tinubuan na. Pag ano, dito sila nagtatambay, ganyan. Kelvin! Kelvin! Ayan, ito si Kelvin. Ito tayo. Ayan, pag pumunta kayo dito, ito lang po yung pwede yung tambay-tambayan. Tapos, pinalinis ko po na yung gilid-gilid. Every morning, coffee-coffee here. Doon naman, ganyan. Puntahan natin doon sa kabila. Ha, maglalagay lang kami ng mga unan ni Amanda. Ayan. Lagay tayo ng mga unan kasi dumating na po yung unan ngayon doon sa bahay. So, babayaran na natin 4,000 pesos kasi 200 po yung isa and 20 po yung in-order ko. So ngayon we're going to clean the area kasi may mga nag-inom kagabi at ayan mga kinaykay na mga aso, may mga burger sila, mga baon kahapon. So every morning ito po yung ginagawa namin na routine. Maglilinis, i-check yung mga CR. After mag-check ng CR, titingnan kung may tubig, lahat-lahat. Tapos dito, nung oras na natapos ng bilyar kagabi. Yan. Yan sila ningning maglinis. Yung mga bote ng mga alak. It's time to get up, ha? Siyempre, tanggalan ng mga silupin. Tapos pundahan. Ayan, maglalagay sila ng mga punda sa kumot na pinaglagay namin. Tapos, ito po yung mga tira-tira namin kahapon na mga bedsheet na hindi pa nalabhan. Sobrang dami po kasi ng bedsheet, guys. Pinamigay namin yung iba. Thank you so much, MB1. Ito po yung bedsheet. Hi, Amanda! Ito po yung mga bedsheet kahapon na tira at hindi pa nalabhan. Ayan po yung mga nalabhan kahapon. Pinagawan po namin ng mga Sampayan, tas doon. Ha? Oh, pwede man. Ipagawas na ako tanan punda nga maayos. Daghan mo mga punda dito. Ito mga last time ba. Kaso yung uban ba gipanghatag ito tanan nga daghan kaayo. <clears throat> Sayang. Sir Argel papasok na. Good morning, Sir Argel, the president of
Team Hopia.
Team Hopia po <laughs> siya ngayon. <laughs> Ayan po, darating na rin siguro yung mga deliverables ngayon. So magpapasemento tayo dito para sa labahan natin na maayos na, hindi na siya pababa, tapos hindi siya madulas. Kasi yung CR namin ipaparenovate po namin kasi pati yung bodega namin ipaparenovate namin para safe lahat. Hindi pa pala, ang dami pa pong labahan kasi sobrang dami po ng bedsheet na yun, guys. MD1, thank you so much. Ayun po si Iching, hindi na po niya alam kung paano anuhin. Ay, ang mga kuan na, punda lahat, ilabas ang mga punda lahat ha, nga maayos ha. Yung mga medyo punit-punit na tanggalin na lang. Ay, pamilya na tanan day. Basta kabalo na ka sa pundag bedsheet ha. Ito naman po ang ating kortina na inayos ko kahapon. So, ayan po ang ating mga iba pang unan. So, tingnan natin ulit mamaya ang mangyayari. Ayan po ang ating mga morning girls. Hi, morning girls! Sige, jijilog, dako ay masad noon ka, labaw, pareha naman mo noon duna. Ayat naman parang mo magsuon noon. Ginoo ko. Alejandro, dako na ni Alejandro ha?
Oo, ubot ko na.
Muntik na kaya to siya mamatay. Alejandro! Hoy! Este. Hindi na sila namamansin. Kelvin! Princess! Ikaw, hi, mga anak mo walang asal ha. Ay, merong asal pero walang magandang asal. Papagawa ako ng estante dito. Yan, saan kayo pwedeng bumili ng estante, guys? Yung talagang hindi siya cardboard lang. Yung board talaga na kahit mainitan, maulanan, pwede siya. Diyan natin ilalagay, nakatayo. Tapos nakaganon ako sa Hinaguan Farm dito. Para pag nagpicture, welcome to Hinaguan Farm. Tapos, baha pa ba? Wala naman ng baha pa, guys. Clear na po yung water. And I just had my BP 133 over 90. So morning na morning dapat daw pag nag-BP, yung wala pang tag nito, activity na ginagawa. Tapos dapat nakaupo, naka ano yung naka basta nakapatong yung kamay, nakaganon, tapos dapat left arm daw kasi malapit sa heart. So yun ang inutos sa akin eh. Ate Chona Lipart at Ate Susie from Australia. Ayan guys, so ngayon mag-walking walking ako ngayon dito, papunta doon, paikot-ikot lang. Exercise, exercise while having my milk. Wow, ang arte na ngayon. Ang arte-arte ko na ngayon, may having my milk na. Dati having my coffee. Eh ngayon high blood na tayo. So, let's monitor our BP and then do check up. Tara na guys! Bye-bye! Oh, di ba? Bye-bye. Good morning.
Hi, Kelvin. Kelvin! Maglalagay kami ng mga unan dito. Ito yung mga unan namin, nilagay namin dito. Nagdadalawa, bago po ito lahat. Tapos lagyan namin siya ng punda. Ayan, dito po may mga pusa, may mga aso. Hi, Alejandro, Princess. Morning, nas doon na po dito natutulog. Guwak-guwak. Hi. Hindi, lagyan natin lahat, tagdadalawa. Tapos pundahan na lang ha.
Di na pa ko ng kuan.
Ha?
Ang tagduha.
Kung nanay mga dagko nga tagduha, okay ra gyapon tag upat-upat lang. Dili naman sa naanaan sa punda, di ba? Ang importante nga dagko unlan kay uban mo gud, di ba, daghan sila sa sulod. Ana? Ha?
Ang ganang gagmay nila tungaon.
Yun ang tanggalan ng mga gagmay. Ah! Tanggalan na to ng mga gagmay kay mo nilang unlan nga dagko. Ah! Ah! Ah, bunutin daw to. Okay ra, okay ra. Sabi ko mamaya na pag bumulaklak na.
Madala gabi.
Paano yung yabi?
Gabi.
Yabi din na anak de. Yan. Yan mga pusa oh, iba naman dito na pusa. Sa bahay meron din apat animal. Last na lang dalawa. Dito na lang last. Ito na pala yung ating update. Ah! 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 Nabungol. Ah! Natawag ko siya eh. Kahapon nagmower si Bimbo dito, guys. Ito na po yung resulta ng mower. Good morning, good morning, good morning.